Ginataan.
Ito po suki si Cong T V ng ano.
Hindi na, galunggong.
Tika na na.
Kukuha, bibili tayo ng
Cong T V ng Tarlac.
Kana, one thirty.
ano, ng isda.
Nawa, ano.
Ay, magkakasama kayo?
Oo, oh, magkakasama kami.
Family po kami, family is love.
<laughs>
two hundred lang yun. Family is love.
O, sarsyado.
No.
Gata.
Oh, ang dami ng ano.
Ginataan, ano,
Oh, ito, oh, oh, ihaw.
Kahit ibig sabihin nyo lahat ng luto, di sila marunong magluto.
paksiw, prito.
Ay, ito pala, hito mi oh.
Hmm?
Ayan, oh.
Oh, kilala ka daw, nakikilala ka. May kasalanan po siya?
O, sige na, may discount din. Kilala mo na, oh.
Ala, ante, napipirpiro ko.
Ah, may discount.
Yan na lang, prito na lang natin.
Baka client mo, no? Halika dito, ate.
Ilan?
Client?
Awan puhunan.
Oh. <laughs> Nirilisan ka na ba?
Sir, kunin mo na lahat.
Oh. ninety lang po. ninety. Andito kami ngayon sa palengke ng Ramos. Ayan, dito kami sa labas. So kasama ko ang version ni Cong T V ng Tarlac. Ayan, hi Power.
Power! Magkaparehas pa pala kami ng buhok.
T V.
Oh, eto si Junie. <laughs>
Magkaparehas pa pala kami ng buhok.
Ano na, bayad na.
Sukle, bigay, bigay.
Sukli. Bibigay ang sukli.
Wala kang binibigay sa akin.
Ganito po.
Wala na, ayun na, binigay ko na.
Wala pum-, wala bumili sukli sa akin.
Nagbili, nagbili. Ayun na, nagbili na ako ng mga Tama na tayo.
Oh, magkano lahat? Ito, oh.
ninety nga daw.
ninety po.
Oh, ninety. Ito.
Bisa na po na dito.
Oh, ito po ang halaga ng ninety pesos na pinamili namin.
Yan lang.
Anong yan lang? Buti nga, meron na. Natawaran mo pa. Thank you.
Ayan, thank you. O, ano pa mag... Oh, sige po. Ayan, nakabili na kami. Pauwi na kami. Dito tayo. Ayun, no, pinakbet, oh.
Anong ihalo mo sa salad mo?
Hindi ko alam, ano ba?
Ano tayo dyan dumaan
Ha? Hi guys, bumibili kami ng fishball at saka ng kikiam dito sa palengke ng Ramos. Hi! Tignan niyo po yung mga ulo, oh. Ayan, mga ulo. Ulo po yan lahat ng manok. Ayan, oh. Mga pwede pong iihaw, adobo.
Ay!
O, diba? Oh, nahulog.
Ate, papulos na.
Ayan. Dito po sa Ramos ito, pag gusto niyong bumili ng mga kikiam, fishball, ulo ng manok. Pero dapat maaga po kayo mamili. So, hi Kong. <laughs> Anong gusto niya? <laughs> Bibili daw siya ng laruan.
Ha? Laro?
Tayo. Yung ba nakakapit pa? <laughs> Gagi ka doon. Huwag kang malikot, anak. <laughs> Sabay, sabay, sabay.
Ay, sabi na
Huwag ka malikot, huwag ka magtuturo, huwag ka magtuturo. Huwag ka magtuturo, huwag ka magtuturo. Huwag makulit, huwag makulit. Huwag makulit, sabi ko. So, ito po, nagugulo po kami dito sa sa bayan po ng Ramos. So, mamaya na po ulit.